Bagong-bagong hango lang talaga. Ano mga sabaw, oh. Wow. Talagang lapot na lapot sa paka ano, no? Yung pinakang katas talaga ng saging amo. You know? For today's video, mga ka-idol, mga kababayan. Kung naaalala nyo, mga ka-idol, ito yung saging amo na kinuha natin noong mga nakaraang araw na pinakita ko sa inyo video na kinuha natin at dinala ko ngani dito sa aking tupahan sa dampa na sira-sira ngani na yan. So ngayong araw na ito, mga ka-idol, ay ating tatanggalin sa tanghala dahil ngayong araw na yan, mga ka-idol, ay iuuwi natin. So ang gagawin natin dyan, mga ka-idol, ay panoorin nyo, mga ka-idol, yung gagawin natin dito mamaya. At ito ngani, mga ka-idol, ay tinatanggal ko ngani sa tanghala at sisilid natin sa sako yan. So yung tira ay hindi na natin dadalhin kasi medyo maliliit eh. Ang kunin lang natin ito yung pinakamalalaki. Ito lang yung malalaki ang dadalhin ko, mga ka-idol. Para ngani mapakita natin sa inyo yung sinasabi ko sa inyo noon na pwede nating gawin to sa ating mga lulutuin. Kung ano man yung ating lulutuin. Basta root crop lang, mga ka-idol, ang pwede itong paggamitan. Yan. At may kasama na rin ako sa sako na yung kung tawagin sa amin ay Singapore. Sa iba ay San Fernando. Sa iba ay Gabi. So sa amin, mga ka-idol, yan ay Singapore. So partner natin dyan yung mamaya yan. So abangan nyo na lang, mga ka-idol. So let's go. At ito ngani, mga ka-idol, ay pauwi nga tayo, mga ka-idol, at pasan-pasan na nga natin itong ating dala na saging amo na sinako ngani natin. At yun ay iuwi nga natin ngayong araw na ito. Dahil ngani kami ay nagkokopra ay isasakay natin ito sa karumata. At flex-flex muna, mga kaidol, itong ating dinadaanan. Sobrang init. Ito, mga kaidol, ito na ngani at nakasakay na ngani dito sa ating kalabaw yung ating saging amo. Yan o, nasa ibabaw ng kopra. At pagdating nga ng bahay, mga kaidol, inumpisa na natin talupan itong ating daladalang Singapore. O kung tawagin sa kanila ay San Fernando. So sa puntong yan, mga kaidol, ay Binabalatan natin yan. Kukuha lang tayo ng mga ilang piraso siguro. Ang ginamit kong Singapore mga kaidol yung puti at medyo malambot-lambot kasi pag yung pula ay sobrang, sobrang tigas. Eh yung pula ay kailangan lang ano yun, masarap lang sa kaluko o yung suman. Eh itong puti ay malambot kasi ito, eh, madali itong lutuin. Yan, binabalatan natin mga kaidol. At meron ako ditong isasama na kamote para mas masarap at mas maganda ang kulay. Ito, yung kamote. Bukbukin lang ani mga kaidol, pero pwede pa yung kapingas. So tanggal-tanggalin lang natin yan. At mga kaidol, wala tayong videographer dito. Lahat ng vlog ko mga kaidol ay wala tayong taga-video. Puro sariling gawa lang natin to mga kaidol, kaya pasensya na kayo sa aking mga video dahil talagang ang totoo ay hindi ho maganda ang mga video ko. At talagang hingi po ako sa inyo ng paumanhin, pasensya na po. At ako na lang din po ang nag-edit-edit nito. Bagamat hindi rin po ako marunong mag-edit, pinapag-aralan na lang po natin. So pasensya na po kung ang video ko po ay maiba. Dishamak sa magagaling at magagandang gumawa ng video. Pero okay lamang, tanggap natin yan dahil wala tayong alam sa cellphone gaano eh. Yan, may kamote tayo nilagay dyan, no? 4 na piraso. So hugasan muna natin mga ka-idol bago natin pilarin. Gagawin natin meriendahan to. Sana magustuhan nyo mga ka-idol yung gagawin natin dito. Yan o. Medyo liit-liitan lang natin para madaling maluto nga ni. Pwede nyo rin itry ito mga ka-idol. Kung sakasakaling gusto nyong gumawa ng ganitong klase ng meriendahan, kung kayo ay nasa kabundukan. Kadalasan kasi mga ka-idol, ito ay ginawa lamang nung mga panahon ng una, nung mga ang tao ay mahihirap pa nung mga ka-idol sa kabundukan. Dahil sa may tubo sila, wala naman silang gaanong gilingan nun dahil hindi sila nga ni makapag ano, Makapagluwas ng bayan kasi takot sila sa panahon ng Hapon nung araw. Kaya yan ang ginagawa nila. Dahil marami ang mga pakil nung araw dyan sa kabundukan, sa kagubatan, lalo na yung tinatawag namin dito na Hinabinlan. Napakarami ng pakil dito. Saka doon sa amin mga kaidol sa Mantugod, marami ang pakil dito. Pero ngayon, kakaunti na lang ang pakil mga kaidol. Endangered na sila. Nauubos na dito sa kabundukan ang pakil. Kaya dito sa tupahan ko, eh, inaamimi ko na ang mga pakil dito, hindi ko inaputol. Pinuputol ko siya pero pinapakain ko siya sa tupa. So yan nga ni ay natagpuan ko nga ni, bali apat na buwig yan ay may hinog na isang malaki. Ay siya nga ni yan mga ka-idol, yung binabalatan natin na yan. At yan magsisilbing gagawin natin nga ning pang ano nga doon sa ating lalabunan o pang meriendahan. So yan, lahat na yan mga ka-idol na dala ko na yan. Babalatan natin yan. Kukunin natin lahat yan. Iwan lang natin dyan yung medyo maitim na kasi napipi doon sa karumata eh. Napipi na doon sa karumata kaya medyo maitim. Pero okay lang yan, walang problema yan. <clears throat> Ayan, matagal lang kasi magbalat kasi madami-dami. So, ito na. Ready na tayo mga kaidol. Masdan nyo mga kaidol, ayan o. Pagkatapos kong balatan mga kaidol, ay kakayurin na natin nga itong niyog. Isang bulang nilagay ko at medyo masuya na yan pag yung kwan eh. Kasi parang gata na rin yung ano niyan eh. Yung katas na yung kwan yan. Saging amo na yan. Ganyan mga kaidol sa kabundukan nung araw, nung panahon ng Hapon. Ang ginagawa daw nila nung mga tatay ko noon na wala silang asukal, ayan ang ginagawa nga nila. So sayang kasi mga kaidol yung saging amo na sinasayang lang sa kabundukan. Minsan tinatadtad, tinatapon, iniiwanan. So kung ganitong may idea tayo mga kaidol, napakaganda. Dahil hindi mo sasayangin ang pagkakataon na pwede pala natin pakinabangan yung saging amo na yan. Dahil lahat bunga at saka dahon yan mga kaidol ay pwede pala natin pakinabangan. Pwede pampakain sa alagang mga hayop. O pwede rin sa tao. O pwede rin sa tao itong gagawin natin na ito mga kaidol. So sa puntong yan mga kaidol ay matagal-tagal din malamasin. Mano-mano natin ginagawa ito eh. Kasi pag tutudturin natin baka naman madurog yung buto ay mapumait naman masyado. So ito durog na durog na mga kaidol. Dito kagandahan dito mga kaidol. Ito ay pag nadurog na pala ay para bang lumalabas na yung kanilang katas. Yan o. Kumuha lang tayo ng tela mga kaidol at ilagay natin at pilipitin natin, pilipitin, no? So ay Halos sama ang mukha natin dito sa pagpilipit mga kaidol para lumabas ang katas. Oh. Pero ang daming katas mga kaidol, grabe. Sobrang daming katas. Pag piniga mo nga niyan. Ay pag sa buto naman mga kaidol ay talaga ng mga ay talagang masasabi mo ang dami. Ang daming kuwan talaga. Buto. Yan oh. Yan oh. Ah, grabe ang katas ay. O, di ba? Halos lahat ng buto ay talagang mararamdaman mo ang kuwan ay, ang kaslang. Ayan. At kaganda lang talaga dyan mga kaidol sa saging na yan, binhiin pala talaga yan. Binhiin. Alam nyo ba mga kaidol, sa Pampanga, tinatanim na yung pakil na yan eh. Dahil nga ni nabebenta ang dahon yan. Mahal na, nabebenta na yan sa Divisoria ang dahon yan. Kaya dapat alagaan na po natin ngayon yung mga saging amo na yan. Dahil pwede po pala natin pakinabangan yan. Hindi lang po pala noong panahon, baka pagdating mo ng huling panahon ay magamit po natin yan. Dahil nga sa hirap na ng bilihin ngayon ay pwede na natin gawing ano yan. Ganyan sa ating ginagawa ngayon na yan. Ayan o. Diretsong sala. Yan. Tut. Garutila na natin ang baraso para bumaba yung gata at saka yung sabaw ng saging amo na yan. Ayan, tanong mo mga kaidol. Oh. Ayun, oh. Oh, tama na yun mga kaidol. At oh, sanit na dun sa pinakang ko natin. O yan. Wala tayong ilalagay na asukal dyan. Yan lang talaga, as in. So ready na. Ito na yung ating apoy. Nagdadalit na. Salang na natin mga kaidol at maya maya lang ay antayin natin yan. Ayan o. Antay lang tayo ng mga ilang minuto. So tiningnan ko nga ni mga kaidol dyan ay medyo kumukulo na. Sabi ko mamaya maya pa kasi marami-rami pa yung sabaw eh. Kitang-kita nyo naman yung kaidol yung kamote oh. Dumidilaw na. So sa puntong yan mga kaidol ay dinudukdok natin at makita natin kung malambot na. Pero sa tingin ko parang bumabaw na yung tinidor eh. So pwede na ito mga kaidol. Oh. Yan oh. Hanguin na natin to. Ayan na. Luto na eh. Ayan oh. Okay na to.
Napakaganda ng pakaluto mga ka-idol. Talagang lambot siya sa gata ay. Oh. Uy, nakaka-miss naman mga ka-idol yung ganitong luto, oh. Na hindi mo akalain na saging amo lang ating ginamit ay pwede natin palang gawin yan. Oh. Ah, mga ka-idol. Oh. Okay, tama na muna siguro yan. Mainit pa kasi. Yan oh. Yan. Lagyan natin ng sabaw para may hihigup-higupin kasi ang tamis. Matamis yan. Yan oh.
So ito na mga ka-idol, tikman na natin yung
Let's do it!
ginawa natin na ang pampatamis nga natin na ginawa ay yung saging amo. Ito, tikman muna natin mga ka-idol yung sabaw, kaya lang sobrang init pa eh. Bagong-bagong hango lang talaga. Ano mga sabaw oh. Wow. Talagang lapot na lapot sa paka ano, no? Yung pinakang katas talaga ng saging amo. Yan oh. Grabe oh. So bali ang ginata natin nga ni mga ka-idol ay ito yung tawagin dito sa amin ay Singapore. Tapos ito yung kamote na nakukuha natin dyan sa garden. Yan. Yan oh. Tamong gata pa lang. So ngayon titikman natin mga ka-idol. Grabe ligat oh. Oo nga mga ka-idol. Matamis talaga pala nga ni. Kala ko yan kasi nagbibiro lang yung aking tatay. Kasi tinuro lang sa akin ng tatay ito eh. At ginawa natin ngayong araw na ito. Yung sabaw. Oh. Grabe, tamis. Grabe mga ka-idol, legit. Talagang totoo. Grabe oh. Sabaw pa lang mga ka-idol. Daw asukal na. Promise, talagang di ako nagbibiro. Hap.
Tamis. Yan mga kaidol, pwede nyo rin subukan. At kung nagustuhan nyo mga kaidol itong ginawa natin na ito ngayon, so maraming salamat na lang sa inyo. Hindi na ako magsasabi kung ano ang masasabi ninyo. At hindi ko na rin sasabihin sa inyo kung anong ibig kong sabihin. Basta ito lamang mga kaidol ay pinakita ko sa inyo. Grabe, totoo, matamis, masarap. Thank you for watching.